Nasa mood akong mag-marksman ngayon kaya ipakita na natin yan sa mga nasa team recruit.
Magpakitino ka, ha?
Pero bago ang sakuna, kung di ka pa nakafollow, isa kang
Isa ka nga palang kupal. Kupal ka ba?
tamang flex lang ako ng mga pangmalakasan kong M M kaya naman pumili na ako ng karapat dapat sa lakas ko. Eto na ang nag-iisa. Walang iba.
Sir.
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan. Oh, ano, bakit?
Syempre eto win rate natin dyan. Kakasimula pa lang ay pinakitaan ko na agad itong Lesley.
Pag-iinteresa mo na naman yan eh.
Takbo ang bulbol.
Don't dress in a gown for the close combat.
Syempre joke lang, kailangan palang mag-back.
Eh, duwag ka rin eh.
Nagsumbong sa Franco ang M M nila kaya naman bigyan natin yan.
Slain.
Bakit mo ba binuha?
I'm planning on
Dumilat ka nga. Kaya hindi ka tumama-tama eh.
a surprise attack. Ally has been slain.
Pinakitaan ko naman ng only cable tong si Lesley kaso eto na pala ko.
Ah, darn it! I went a bit too far. Killing spree! Darn it! I went a bit too far.
Dumalaw din ako sa mid dahil may nangyayaring gulo at sakto andito yung Lesley.
Pakialamero ka eh, ha?
Walang energy ang gago.
Akala mo makaisa ka, ha?
Has been slain.
Hindi pa ako umuwi dito kaya eto naman nangyari sa akin.
You tag-alongs can't even touch my shadow. Back up.
Ay, tanga mo!
Darn it! I went a bit too far.
Lumipad naman ako sa top para istorbohin tong nananahimik na direct.
Mainit ang ulo ko, may sabihin ka.
An enemy has been slain. My brother and I will shoulder the family glory.
Tamang in and out lang ako kaya naman napasunod sa tore ang gago.
Naku, patay. As usual.
Where are you looking? I am here, my shadow.
Bumalik na ako sa lane ko para ipagpatuloy ang mahalaga kong misyon.
Palpaksak yan!
I will fight alongside you, brother.
Nakabantay pa din yung Franco kaya back muna.
Enemy has been slain. Been slain.
May nangyayaring gulo sa may turtle at dahil bilang mabait naman ako ay on the way na ako para tumulong.
Enemy has slain the turtle. Tulungan natin. Kawawa naman eh.
Tulungan, tatawag ang punerarya.
Monster kill.
Dumiretso na ako sa mid para mag-push kaso eto nangyari.
Uh, not my thing.
Naging ulilang tanga.
Tumambay naman ako sa bot para abangan tong si Lesley.
Huwag naman, Teng.
Your team destroyed a turret. I'm fully
Yabang-yabang nito.
Makulit ang Franco kaya naman pati ikaw damay-damay.
Sige, okay lang.
Darn it! I went a bit too far. Killing spree. Meant to be caged.
Nagmala Spider-Man na ako sa top kaso may saber kaya balik muna mga sir.
Destroyed. I am here alongside you, brother.
Paparating ang kakampi ko kaya pumasok na ako at eto nga nangyari.
Turret is under attack.
Karma!
After ko mag-clear sa bot ay binigyan naman namin tong core nila. Sabay tumiretyo na ako sa top para sa mission and vision. Dumating ang direct kaya napauwi muna mi.
I am here.
Nag-lord na ako dito kaso andyan yung saber kaya i-check ko yan kaso. Habang naglo-lord sila ay pumunta na lang ako sa top para mag-push.
Madisgrasya ka na naman.
Successful naman ang aking mission dahil butas ang base nila kaso eto naman nangyari sa akin.
Birdie passing by. Request backup. Double kill.
Akala mo makakalusot ka eh.
Hindi ko talaga titigilan ang misyon ko kaya lumipad ulit ako sa top.
Initiate retreat.
Inarma ka na.
Pagkabuhay ko ay focus lang ako sa goal kaso tong si Saber nakakainis ang gago mamaya ka lang.
Ang bilis na tunaw ah.
Habang nasa respawn time ako ay naubos din kakampi ko kaya naman ang ending talo si Hambog.
Suko na ako sa'yo.
Defeat.
Ang galing! Ang galing!